Gipugus na ako ang akong uyab. Nga makipag ana, -ana sa ako bisan dili pahubas ang akong lawa. Ayaw <laughs> Maayong adlaw ka mo, DJ Sam, ug sa kalibuan nimo nga mga suking tigpaminaw ning imong programa. Pasensya na, DJ Sam, sa akong binisaya kung di yun siya okay para sa inyo ha. Lain man good ang among inistoryahan, dirisa mo ang lugar. Tawagan na lang ko sa ngalan nga Lili. 38 anyos ko DJ Sam. Wa pa ko maminyo pero na uyab nga tawagan na lang nato og Philip. 26 anyos. Mas guwang ko DJ Sam sa iya ha. di na problema sa among relasyon. Ang age gap. Nagkaila mi ni Philip sa usa ka fiesta diri sa among lugar. Guwapohon siya DJ Sam. Usa na mi katuig nga apan wa pagyo nahitabo sa among duha. Kay kung mag-date mangod mi DJ Sam, kuto bragyo na sa holding hands. Ug mag usahay mag-kiss-kiss mi sa pisngi ra pud. Oh. Wa pagyo mi mag-kiss sa lips DJ Sam. Dili na ko virgin DJ Sam kay nakauyab naman ko kani bago ko mag-abroad. Mauna ni bago kaayo ko sa akong uyab nga si Philip. Abi pagani na ako, no basin bayot ni. Apan naman siya na uyab ka ni Ado DJ Sam. Ambot lang kung same basab ang iyang trato sa iyang mga ex, diri sa akoa. ako a. Ako siyang giistorya nga nung di ko niya hilabtan na DJ Sam. Di ba siya ganahan sa ako Apan iya hara kong gitubag. Gusto daw niya nga makasal sa mi bago magbinirahay. Murag na insulto ko DJ Sam kaysa tinuod lang gusto na nako na magkaanak. 38 anyos na bayako. Basin uniyag bawad anak kong higayon ba nga magkaanak. Unsao na lang. Tapos siya, gusto niya kasal daw una. Apan ang plano niya DJ sa makasal mi kay 3 years pa man. So ang akong edad, 41 na. Maong mahadlok na kayo ko DJ Sam kay basig di na ko reglahon ana nga time. Gusto intaw na ako makakita o liwat na ako DJ Sam. Naama ang magukoy friend po 48 anyos ang iyang edad, wa na siya giregla pa. Maong mahadlo ko base na mubas po ng akong kanal tapos wa man lang ko nagkaanak. DJ Sam OFW man good ko kani adto. Maong wa ko na minyo dayon kay gi priority una nako na ang akong pamilya. Gipahuman sa nako ang akong mga igsuon sa pag-eskwela. Hangtod nakalimot na, na ko DJ Sam nga need po di ay nako na magkapamilya. Maong pag-uli na ako, naila na ako si Philip, ug siya na po na nga kung gusto nga mamahimong amahan sa akong mga anak.